Kitang-kita namin si Mamalapat nandun sa shooting incident at nakatutok yung baril nila sa amin kasama si Boyong. Bakit naging negative po sila sa paraffin test? Idalawang mata namin. Hindi lang po ako, si Kap Idris, si Kap Liling, si Kap Melissa, pati yung mga pamilya namin na nandun, pati yung wounded.
The result of the paraffin tests are all negative for the persons, 12 persons.
For the record, talagang halos lahat ng suspect that were apprehended, nag-negative talaga. Wala ni isa. Pati doon sa ballistics, walang nag-positive, walang nag-match. Parang ang hirap pa, ano, Mr. Chair, kasi kung if they were apprehended on site, on that situation, so parang saan ang galing yung ano, ginamit na baril at sino yung mga pumutok?
Bago gi paraffin test si Mamalapat, sila Boyong, pati yung 12, yung kasama yung 12, naghugas muna sila. Nagdududat po talaga kami bakit po sila nag-negative.
From here, we would like to hear Barangay Captain Bimbo Ayunan Pasawiran. You have the floor, sir.
Sir,
And before you start, I would like to express my sincerest condolences to your family for the loss of your loved ones nangyayari doon sa enkwentro. Walang masaya na namatayan kayo. Lahat ay malungkot dahil buhay ng tao ay walang kapalit.
salamat po, sir.
Please continue. Yeah, you have the floor.
Salamat po, sir. Salamat. Sir, pwede po abogado na lang po namin ang magsasalita.
Ganito yung rules ng committee, no? We cannot entertain your lawyer to speak before this committee. Ang role ng lawyer dito is just to give you advice. Kayo mga invited na mga resource person, kayo talaga pakikinggan namin. Sige lang, hingi ka lang ng advice sa lawyer mo and just heed to his advice kung anong advice niya. Sabihin mo lang yung gusto mong sabihin.
If I may be recognized, Your Honor.
You want to say something in behalf of the family?
Actually, before coming here, they all agreed that if we may be allowed, Your Honor, I will speak for all of them. We prepared a single statement, Your Honor, for all four barangay captains.
Anyway, kung merong single statement na para sa lahat, pwede bang siya na lang magbasa?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Para hindi natin ma-violate yung rules. Siya na lang magbasa yung statement na yan.
Very well, Your Honor.
Sir, pwede po Kasi po kung masyado po mahaba, eh baka magkabalok-baluktod ang mga
Yeah, maintindihan naman yan, maintindihan naman yan. Huwag kang mag-alala.
Ang amin lang naman po dito, sir, is yung regarding po dun sa complaint ni Mayor Bruce Matabalao against po sa allegation ko po dun sa ating mga kapulisan is yun po ay bukso po ng damdamin ng aming pamilya. Kasi po kami po yung namatayan dito. Bakit kami po yung nagiging masama po dito sa mata po ng authority. So regarding po naman po dun sa nangyari sa RH12, nakabinbin naman po sa korte yung kaso. So ang amin po, pinapabayan na lang po namin sa ating korte.
Yes, walang problema doon. In fact, gusto ko lang ipaalam sa inyo na yung pending case, hindi yan bar for the conduct of this Senate inquiry in aid of legislation.
Yes po.
May Supreme Court ruling yan. So, wala tayong problema dyan. Ang atin lang dito is in aid of legislation moving forward para hindi na maulit kung anong dapat i-correct dyan sa Cotabato City as far as public order is concerned.
Opo.
Kaya nga, do you stand by your statement? Yung sinabi mo, yung mga allegation mo. Marami kang ina-allege eh. Number one, ganito.
Yes, sir. Opo, opo.
Simula sa ngayong araw, ibabaybas ang three brothers, meaning tatlo kayo magkapatid.
Opo.
Pareho kayong barangay kapitan.
Opo.
<clears throat> Ang three brothers, ila-launch ang three search warrants against Cap Bimbo. Options of the police according to him. Tataniman ako drugs at gumagawa ng solusyon ay ang authority para mapatay ako. Alam niyo, these are very serious allegations.
Recording in progress.
Ha?
Opo, opo.
You are imputing to the police.
Opo.
So, kung totoo ito sinasabi mo, or as you said, bugso ng damdamin mo yan, nagalit kayo dahil namatayan kayo.
Opo, sir. Opo. Opo.
Can you please, for the record, clarify to this committee kung itong lahat ng pinagsasabi mo ay paninindigan mo or binabawi mo or what? Anong status ngayon dito mga pinagsasabi mo? Because this is the meat of our investigation. Dahil kung sabihin mong totoo ito, hindi ako hinto sa kakaimbestigahan itong mga pulis.
Yes, sir.
Dahil ayaw ko talaga na ang pulis may involved sa kalokohan.
Opo.
Pero kung sabihin mo na nagalit ka lang or what, at binabawi mo din, for the record, tell this committee para magawa natin ng kaukulang aksyon.
Opo, sir.
Sige nga, anong masasabi mo dito?
Kaya yung nasabi ko po is dala lang po yun ng aming sama ng loob, sir, sa dami po ng naririnig namin na bali-balita lang. So hindi ko po napigilan yung sarili ko. Hindi ko po napigilan yung sarili ko maglabas ng aking hinanaing po, sir.
You have your lawyer, ha? You can ask your lawyer for advice, legal advice sa mga sinasabi mo dito. So, ibig mo sabihin, binabawi mo yung sinabi mo doon sa press ko na yon.
Parang ganun na po.
Hindi yung parang gano'n na. You must be,
Opo, opo. Opo.
klaruhin mo yung sinasabi mo.
Opo, sir. Opo, sir.
For the record, nire-record tayo dito.
Opo, opo, sir.
So, hindi totoo yung sinasabi mo na ang pulis ay tataniman ka ng droga.
Hindi po, sir. Opo, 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 sir.
Hindi siya totoo yung sinasabi mo na yung pulis ay inuutosan ng nakakataas na i-raid kayo para at mapatay kayo.
Opo, sir.
Hindi yun totoo.
Opo, sir. Opo, sir. Hindi po.
Tapos yung sinasabi mo na yung results ng forensic examination, forensic investigation ay hindi totoo.
Ibang usapan na po yung regarding po sa paraffin test po.
So, ang paraffin test, hindi mo win-withdraw.
Hindi po yung paraffin test po. Yung sa paraffin test po, so, po is nagugulat po kami kasi nandun kami sa shooting incident. Kitang-kita namin si Mamalapat nandun sa shooting incident at nakatutok yung baril nila sa amin kasama si Boyong. Bakit naging negative po sila sa paraffin test? Idalawang mata namin. Hindi lang po ako, si Kap Idris, si Kap Liling, si Kap Melissa, pati yung mga pamilya namin na nandun, pati yung wounded na witness namin, nakita nila <clears throat> na si Mamalapat po, si Boyong is nandun at nakatutok yung kanilang baril.
Hindi.
Kitang-kita po yung kanilang pagbaril sa amin po.
Okay, ikot kita dyan, ikot kita.
Opo.
Nakatutok ang baril.
Opo.
Nakita mo.
Opo.
Pero hindi mo nakita na pumutok. Yung klaro natin, pumutok o hindi?
Si Boyong, sir, nakita ko yung pagputok nila.
Si Boyong, nakita mo, pumutok si Boyong.
O, pati yung si Mamalapat po, sir.
Pumutok rin si Mamalapat.
Opo, opo, sir.
Eh kung pumutok si Mamalapat, baka ibang baril ang ginamit.
Hindi ko alam. Basta, ang nakikita ko, 9mm yung dala niya, Beretta, kasi may ilaw pa, sir, yung time na pagbabarilin nila kami. Nung mabilis na yung putok nila, burst na, sir, pinatay po nila yung ilaw.
Okay, so klaruhin natin.
Opo.
All other allegations na sinabi mo dun sa press con, binabawi mo.
Opo, sir.
Dala lang yung nabugso ng damdamin, except yung akusasyon mo tungkol dito sa results ng crime lab investigation, yung paraffin test.
Opo. Dun sa parapin, opo, sir. Opo, sir.
Okay, sige. Balikan kita. Crime lab, can you explain?
Sir, good morning again. The result of the paraffin tests are all negative for the persons, 12 persons. Sir, even though if the person fired a gun, it will give a negative result because of several factors. Number one, for example, if you wear a gloves, of course the gunpowder residue will not embed the gunpowder nitrates on your hand. So that's why it will give you a negative result. Number two, the wind velocity. If the wind is strong enough that it will not embed to your hand, of course, the paraffin gas will give negative result. Second, the humidity. And third, the barrel of the gun. It is much more farther from your hand. The gunpowder residue will not land to your dorsal portion of your hand. And if you fire a gun to a horizontal against vertical, most probably the vertical will give you a positive, while the horizontal will give you a negative result. That are those factors, Your Honor.
Thank you for that explanation. Nakuha mo, Barangay Kapitan? Na, sabi ng Crime Lab, I will rephrase sa sinasabi ng Crime Lab. Yung sinasabi nila na negative for paraffin test, hindi yan ibig sabihin na hindi siya pumutok ng baril. Dahil may mga factors na pwede mangyari. Hindi mo pa sinabi yung isang factor na matanggal yan kapag mayroon kang ihugas na, ano yung, ihugas na tanggal sa kamay mo. After ka pumutok, maghugas ka ng suka, ano ba yung mga style na yan? Sige nga.
Your Honor, I will negate that claim. It is because suka is an acetic acid which is insoluble doon sa, hindi niya madidissolve ang gunpowder residue.
Okay. Hindi ma-dissolve.
Yes, Your Honor.
Pero matanggal. Pwede matanggal kung.
As a chemist, Your Honor, because I am a chemist by profession, and the nitrates will not dissolve the acetic acid will not dissolve gunpowder nitrates.
Okay. Thank you. Thank you for that explanation.
Mr. Chair?
Yes, go ahead. Senator Jimmy.
Sige, klaruhin lang natin ulit, no, sa PNP. Anybody can, again, for the record, talagang halos lahat ng suspect that were apprehended, nag-negative talaga. Wala ni isa. Pati doon sa ballistics, walang nag-positive, walang nag-match. Parang ang hirap pa, no, Mr. Chair, kasi kung if they were apprehended on site, on that situation, so parang saan ang galing yung ano, ginamit na baril at sino yung mga pumutok? Eh, siniklaim na itong kapitan, nakita ito si Master Sergeant na nandun din po. Can you explain?
Thank you, Senator JV. Can you respond?
With your permission, Your Honor.
Yeah, respond.
Ballistic examination is different from paraffin test, Your Honor. The paraffin test, but sir, yes, yes, sir.
Yeah, we know that. But kakasabi niyo na kasi negative lahat eh. Wala rin nag-match. So, we just want for the record, because of the incident, na lahat ng nahuli niyo, lahat negative sa paraffin, pati sa ballistic, wala nag-match. So, parang,
Your Honor, the firearms which we have examined did not match to those fired cartridges that were recovered at the crime scene. It means hindi po nagamit yung mga baril doon.
ibig sabihin, yung mga nagamit po doon sa mga napaslang, ibang baril ang nagamit at iba rin po yung mga pumutok. Dahil yung mga suspect, negative lahat. Yung mga baril, wala hong nag-match doon sa inyong ballistics.
Probably, Your Honor.
Well, <clears throat> narinig yung explanation ng PNP, di ba?
Opo, sir.
It doesn't mean na negative siya sa powder burns ay hindi siya pumutok ng baril. Maraming factors na sinasabi niya.
Opo. Opo.
So, for the record, Crime Lab, did anyone, anybody influence you to make the results negative? For the record.
Thank you for the question, Your Honor.
Yeah.
Nobody will dictate the result of our examination, Your Honor, particularly, and anyone cannot dictate us because we are a man of science.
Thank you for that.
Recording in progress.
Thank you for that answer. Ako, para sa lahat. Ito, para sa lahat ito, ha. I've been the chief PNP. I've been the chief PNP. Lahat sigurong mga decision, oh, prangkahan lang tayo dito. Including RIAS. Pwede ko makashare na aking sentimento at pwede akong pakinggan ng RIAS pagdating sa decision making nila kung sinong i-dismiss o hindi. Pwede ko ma-influence yung CIDG. Sabihan ko na CIDG, tingnan nyo kung paano yan, paano, alam na nyo. Ha? Pwede. Pero pagdating sa crime lab, ako honest, swear to God, swear to Allah, sasabihan ka talaga ng crime lab na, sir, that is against our professional conduct. Hindi talaga yan pwedeng baguhin. At kami naman, nakakataas sa kanila sa crime lab, never din kami mag-attempt talaga kausapin silang baguhin yung kanilang results ng kanilang ginagawang investigasyon dahil Kung ikakasira yan ng crime lab, ikakasira yan ng buong PNP. Di ba? So nobody and nobody talaga kahit na kapatid ko magpa-drug test dyan, tapos positive, sa halimbawa, positive kapatid ko. Sabihan ka ng crime lab, "Sir, wala kami magawa dyan. Hindi ko talaga pwedeng gawing negative ito." Sa totoo lang ha, that's my honest declaration to everyone listening here. Dahil nga, kung meron mang the last institution ng PNP na pwedeng babalasubasin ng PNP leadership is the crime lab. That I can tell you straight in the eye. Never na never mong madidilute ang result ng crime lab. Aside from the professionalism of the people in the crime lab, science-based talaga yan sila. Hindi yan po pwedeng influence-based, kundi science-based talaga yan kanilang findings. So, kung magduda kayo, normal yan. Na magduda kayo, eh, lalo na ikaw, nakita mo talaga, napuputok siya. Pero sabi nga ng crime lab, it doesn't mean na pag negative siya, hindi rin siya puputok. At alam ko, mayroong mga Supreme Court ruling dyan. Hindi ko na lang basahin dito. Pero alam ko may mga Supreme Court ruling dyan. So, as far as your discontentment, dissatisfaction with the results of crime lab, with that explanation coming from crime lab, ano ngayon masasabi mo? Nagdududa ka pa rin sa crime lab?
Excuse po, sir.
Yeah, go ahead.
Opo. Sir, meron po kaming isang witness po na nag-testify na rin po sa korte na kasama po doon sa na-detain. Pero ibang kaso po siya, pero kasama na-detain doon. Nakita nila po bago gi paraffin test si Mamalapat, sila Boyong, pati yung 12, yung kasama yung 12, naghugas muna sila. At nandun na rin sa korte yung kanyang testimony, sir. So kaya nagdududat po talaga kami bakit po sila nag-negative.
Okay nga, okay nga. Wala na tayong problema dyan. Nasa korte na yan. Nakapile na kayo, di ba? Pero explanation nga ng crime lab, kahit na maghugas ka ng suka, hindi madidissolve yung nitrate na nakabaon dyan sa mga skin mo. Much more kung tubig lang ang hinugas, tubig at sabon. Hindi talaga matanggal yan. Kaya nga, anyway, you fight that in the court of law, yung allegation ninyo. Pero science-based itong sinasabi ng forensic expert natin, na ganun talaga, hindi talaga matanggal daw yun kahit na maghugas ka. Am I correct?
Yes, Your Honor, that is correct, Your Honor.
Hugas ka ng tubig at saka sabon, hindi pa rin matanggal yung nitrate dyan sa katawan mo?
Actually, Your Honor, when you use detergent or soap, the possibility na mag-positive ka dahil may oxidizers po yon.
Okay.
Pero kung wala, Your Honor, yung sabon, ano lang, suka, hindi, sir. Ano, hindi talaga, sir.
Hindi. Mga myth na lang yun ng mga lumang pulis. Yung suka na yan, mga myth na lang yan.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
So, yes, go ahead.
Sir, dagdag ko lang doon po sa testimony ng aming witness, sir. Naghugas po sila ng sabon at saka alcohol po.
Alcohol.
Bago sila nagparaffin test.
Alcohol.
Opo.
It will not change kung talagang gunpowder yon, sir. At saka oxidizers man.
It will not change daw. Ha? Please, ito, mga kwan ito, chemical engineer ito bago nagiging forensic expert. Kinuha yan ng PNP dahil sa kanilang expertise. So, at saka professional yan sila. Plus yung aking explanation kanina na nobody at nobody talaga makaka-impluwensya dyan sa kung nila ginagawang examination.
Your Honor, I'm a forensic chemist, Your Honor. I'm not an engineer.
Ah, hindi pala. Hindi ka pala chemical engineer, forensic chemist.
Yes, Your Honor, BS. Chemist, Your Honor.
Thank you for that correction. So, ulitin ko. Aside doon sa pagdududa nyo sa forensics, yung particularly paraffin test, all other allegation na sinabi nyo doon sa press con mo is binabawi mo.
Opo, sir, dala lang po ng bugso ng damdamin po ng pamilya namin. Especially po sa kay Cap Idris po.
Okay. So thank you for that. Thank you for that. Salamat.